Hi guys! Welcome to my vlog. First na ako ni siya nga vlogs. I hope uh, I need your support and effort, guys. So um so mag-start og vlogs karon mga ka-vlogs. So um kauban sa akong boyfriend or live-in partner, um kuan na mi siya mag good for three years na mi. So mao ni akong uh, live-in partner. So going na mi maglaba. So this is my boyfriend, uh, Gisser Bagaipo. So this is uh, first time to start my vlog. So paingon mi maglaba sa among sapa. So wala mi tubig, wala mi gripo, wala mi source sa tubig. So dito ra mi magkuha or maglaba, maligo sa among sapa. Then um later guys, um nagsayo mig mata, sayo mi maglaba para sa akong work. Tum- late akong works later nga mag para overtime na mo sa among trabaho sa munisipyo. So so guys, uh, please watching. Bakit wala it?
Hi guys.
So mo ni ako akong living partner.
Maglaban mi pa yun guys.
So going mi maglaba sa sapa. So okay, well, go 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 go. Asan ka bo?
Ito na lang isa.
Okay, so bit-bit mi og plastic kay wala mi tubig. So nara among simple house guys, simple ra kay mong pamilya. So nara guys. Okay guys. Hmm? Uh, lumar distansya gid kaayo among labhanan guys. So agwanta mi ani kay wala mi gripo. So okay ra, at least my love life. So mao ni akong live-in partner guys. Off to road. Paingon nami sa sapa guys. Hi Mai. So going nami maglaba guys. So agi pa gid mi sagbuton. So so layo-layo gid siya guys. So bit-bit mig plastic kay mag para pag uli magdala og uh, plus uh, tubig. So distansya gid siya guys. Oh my god, iro. So dili gid sayon magpuyo sa bukid guys. So there guys.
So I hope guys, suportahan ninyo ako sa aking vlogs. Uh, don't don't worry guys, kung ako ang sis, ako ako ang sisikat sa vlogs. Uh, tutulungan ko po kayo lahat. So sobra, sobrang sobrang tulong ko sa iyo, sa inyo. So sagbuton gid siya guys. Okay. Sagbuton siya guys. So layo pa gid among labhanan. Oh my God, grabe kay yamog, tugnaw kaayo. Oh my God, Jesus. Mine. O M G. So guys, uh, diri na to mga mong kabanan sa tubig. So diri mi magsag diri mi magsag-ob guys sa tab. Mm, okay. So akong mine ang nagsag-ob kay siya nagsulod sa tubig. So inga nakabuotan siya. Um, nakita na ako, na-appreciate na ko yung effort tanan. So sa kadugay na mo, nakita na ko yung effort, na-appreciate na ako. So diri mi magsag-ob guys. Ah. Bitbit ang sandal kay kong brasan para sa uton ako niya sa pag-duty sa munisipyo. So dili pa ni mao guys, uh, layo pa kay among labhanan guys. So diri lang among sag-ubanan para uh, <clears throat> ilungag, isabaw sa kung naisabaw, sabawan <laughs> like utan or diri ko para init, para initon na tubig para sa coffee. So hi. So sorry the sorry guys kay siya is maulawon gid siya guys. Sa una pa lang maulaw na siya until karon. So pohon iya ra ning masanay nga mag-vlogs mi nga dili siya maulaw. So puno na ang tubig guys. So thank you. O paingon na mi sa sapa guys nga mag kay maglaban na sad o tura siya o. Siya naglukdo sa container ay sa <clears throat> blanggana guys. So let's go. Let's go guys, let's go. Let's go guys. So layo-layo gid siya guys. <clears throat> So ang title na mo karon sa mo vlogs for today is um, maglaba mi dito sa sapa. Maglaba sa sapa. Manglaba mi sa sapa. <clears throat> So layo-layo gid siya guys. So okay guys. Uh, O M G, so layo gid siya, guys. O M G guys, so layo gid siya, Austin. <clears throat> Tugnaw kay siya guys, sayo mi nagmata. Sayo gid mi nagmata guys kay so kay trabaho pa man ko later. So guys, agi pa gid mi kalibuan guys. So habi kay kaon og butong pero dili among ang punuan. <laughs> So so magtanom gid ta para makakaon. So anytime ka makakaon kung imo gyud ang punuan. So guys, kalubi kalubian pa gid siya guys. Layo pa gid kay siya, baklay. Man, okay ra ka man?
Okay ra.
So mo na akong bana di ay or live-in partner. Uh, mag three years na among pagkauban or pag-ipon sa balay namo. So siya gid ang um, deserving or iya kong gidawat para iya kong gidawat sa iyang kinabuhi nga mahimong usa ka live-in partner niya. <clears throat> So guys, sorry kay guys. Layo gid siya guys. So super ha. For exercise na ni siya guys. Okay ra, at least exercise na siya. Mag-exercise ka. Then, woo! Oh my God! Let's explore, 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 explore. Layo kay siya guys. So, hagbutan kaayo guys. So, layo kay siya. Hello ka-vlogs! <clears throat> So, oh my God. Layo gid siya guys. So guys, uh, hapit na ta moabot sa abot ta mi moabot sa among kuan alabhanan guys. So makita na gid ninyo among uh, sapa sa bukid diri sa Misamis Oriental, Jasaan Misamis Oriental. Oh. So here guys, mao ni among labhanan guys, sapa. So layo gid siya, so okay at least naay tubig. <clears throat> So dire na ta mag-start og laba guys.
Oh my God, abot na gid mi, thank you God. So, mo ni among labanan guys. Di naman ni kaulaw among labanan kay sukad pa lang sa una diri na mi nag-start. So, na may sea dark nga gitawag nga sea dark nga gripo um, pero wala mi wala mi nagpa-install or pa-install sa among sa tubig kay wala uh, ang akong sweldo sa is o uh, sakto ra gid siya sa pambayad sa utang or sa balit sa pagkaon and bahog sa baboy. So diri na lang gid mi ga-effort nga mag-anhi para sa paglaba. So okay ra, at least um, free man siya, unlimited, din mapura pa kagligo. So let's start my Laba-Laba Festival. So maglaba na mi guys. So uy, ilain na ako aha. So wait, just kuan guys. Okay, hadlo ko mabasa ang cellphone guys. Hi guys, so mag maglaba na mig start. So maglaba na mi guys. So una ang lakaway. Unsa man ni ako ana tanan? Ha? Dili na inana, gilain gani ako ana. Ha.
Tura malakaw nimo ba?
Ha, di ay.
Malakaw ra mga ila ila. Tampor na tanan ko kanay.
Nag-vlog ka wala?
Bumuo na ko. Eh, ginahan ko.